Hey guys, good morning! Ayan, may bago tayong dessert. Ito po ay pwede nating babalik-balikan. Pwede kasi tayo mag-stock nito sa ref. Ayan, napakadali lang gawin. At saka guys, mas maganda ito lalo na pag may birthday party. Di ba? Sigurado magugustuhan to ng mga bisita ninyo. Ayan lang ang kailangan mo. Naglagay ka lang ng 3 cups ng water. Yan, tapos gatas, powdered milk ang ginagamit ko. Tapos, gelatin na clear gelatin. At saka, ang pampatamis dyan is ang condensed milk. Napakadali at napakamura lang ng sangkap na yan. Ang dali lang yan gawin. Yan, papalaputin mo lang konti dyan. Tapos, isalin mo na doon sa cups. Siguro mga half lang lalagay mo kasi meron pa tayong gagawin pangalawa. Ito, same procedure. Lagyan mo lang siya ng color na ube. Yan, para maiba naman. Pero same na same din yung ingredients na gagawin mo. Yan, isalin mo na siya dyan sa ibabaw. Parang pangalawa mo, pang toppings. Tapos, nasa sayo yun, optional yun kung gusto mong lagyan din ng cheese, pampasarap lalo. Ayan, palamigin mo lang siya ng konti. At saka yan na guys, napakasarap. O, diba? Nilagay ko lang siya sa cups kasi kahit papaano, pwede mong balik-balikan sa ref. Ayan na yung sangkap guys.